What's up mga yuk? Ito na naman tayo, yuk. Ito tayo ngayon. Gugupitan ko yung aking alaga na si Vian kasi masyado makapal na yung buhok niya. Kaya tara mga yuk, samahan niyo akong gupitan ang aking alaga na si Vian. Yo, what's up mga yuk? Ito na yung gamit natin, razor na pang-aso. Yan, may pampaa. May suklay at pangkuko. Let's go mga yuk. At ito pala yung aking alaga na si Bian. Ayan, si Bian. Kapal ng buhok niya, no?
Hi guys.
Suklayin natin yan. Nakalisin mo yan dyan, laruan mo. Hulugan na ano yan. Kapal na si Bian. Let's go! Siyempre, pasok muna natin si Bian sa ating tali. Para sa ganoon, kabitin. Yan, bawasan muna natin yung buhok niya. Masyado makapal. Hindi kayang dalaanan ng razor.
Ano ba?
Ayan mga yuk, tapos na. Pogi. Ganda na ng aso natin mga yuk.
Mga kayok. Ayok. Diyan natatapos ang ating paggugupit kay Vian. Kaya hanggang sa muli, mga yuk. Peace out. Peace out.